June one na nga ngayong araw at apat na buwan na tayo dito sa barko. At syempre mag-update muna tayo. Ito nga, nagbabasketball kami dito dahil meron kaming free day ngayong araw. Apat na buwan na nga tayo dito sa barko at limang buwan na lang ay uuwi na tayo. Alright! So ngayon, standby ako dito sa proa. Just in case of emergency, ready ako na i-let go yung anchor. And ito, nagvi-video-video lang ako dito sa paligid kung ano nga ba yung mga meron. Ito, may isang roro na dumadaan. May mga dala siyang mga sasakyan. At syempre, relax muna tayo dito. Off duty na nga ako ngayon, kaya I decided na magluto ng pansit canton na kakaiba dahil nabili ko yung pansit canton na to sa U S, pero masarap naman siya kahit medyo mahal, eleven dollars, twelve pieces. Ganito pala yung kape namin sa barko, coffee beans talaga siya, napakasarap. Kung hindi pa kayo nakaka-try ng kape na gawa talaga sa real coffee beans, you should try it guys. At ngayon, nagdodota na naman kami dahil nga every night nagdodota kami. Dumating na nga yung provision natin. Siyempre, may bago akong kettle dahil nasira na yung dati kong kettle. Para may pangkape tayo. Yan. Bagong kettle. And syempre, nag-slap chest ako ng mga Pringles. Tatlong Pringles lang naman at saka Coke. Yan. Ganito yung Coke sa amin. Siyempre, ang tubig naman ay kailangan pang kuhain sa baba dahil nasa A-deck pa. Doon kasi yung storage room ng aming, uh, mga tubig. Actually, mahal yung tubig namin. Almost ten dollars. Ganyan. So, mga five hundred yun. So, yan lang yung slap chest ko ngayon. Dahil nagtitipid tayo.
At nakapag-grocery na rin tayo sa U S. Pero syempre naubos na yan. Katapos ko lang mag-work. Medyo haggard pa. Mahaba na yung buhok natin. Nga pala, saktong three months na tayo ngayon. So, six months na lang. Alright! After namin sa Houston, tumawid na naman kami sa Panama. So, nagloading nga pala kami sa Houston and dito kami mismo sa Panama magdi-discharging. So, nakakaumay na dito sa Panama na tumawid dahil nakatatlong beses na kami at nakakaumay na paulit-ulit na lang. Lagi kaming standby sa proa. Almost twelve hours yung operation and after that, mga mag-secure pa ng mga gamit. Yan. Dito rin pala kami sa Panama magdi-discharging ng aming kargada. Hello guys! Welcome again. It's me, Jetro Mackenzie Olivar. At matagal-tagal na tayong hindi nakapag-vlog. So, update lang. four months na ako ngayon dito sa barko. At nandito kami ngayon sa kalagitnaan ng Peru. At drifting kami. Wala pa kami prospect ng biyahe kaya yun, palutang-lutang muna kami dito. Almost fifteen days na kami ganito. Nag-anchorage kami sa Panama. Panama na naman. And after ng Panama, pumunta na kami dito for drifting. At bukas magkakaroon kami ng barbecue party. Pero hindi ko alam kung makakapag-vlog ako. <laughs> Kasi ang advice, bawal daw mag no cameras allowed dahil nga sa opisina. Makaka-sneak peek kaya tayo. We'll see tomorrow. Alright! Actually, during the party, hindi nga talaga ako nakapag-video dahil nga maraming mata ang nakatingin. Pero ang ginawa namin doon, syempre nag-party, marami kaming mga inihaw. At ito yung video na to during preparation time namin to. Basta marami kaming pagkain, may karaoke pa kami sa taas. And everybody have fun, may lobster pa, yan, daming pagkain. And busog na busog kami. And syempre may konting vitamins din kaming ininom. Ganito pala ang tinatawag na S T S or ship to ship. So magkatabi yung dalawang barko at kami naman ay nagpapasa ng kargada papunta sa kabilang ship. At meron lang hose na nakakonect from our ship to them. So medyo malaki yung kanilang barko at napakalinis ng kubyerta. Sa amin naman ay opposite. At syempre dahil Sunday ngayon, pizza time tayo. Ngayon nga ay June twelve at holiday kami.
Siyempre, kasabay ng holiday, may birthday din kaya marami kaming handaan ngayon. Kanina pala. Siyempre, nakapagtabi ako ng handa. Isa to sa mga handa at napakarami. Donut. Ang ganap nga is umalis ang aming kadete. So ngayon, wala kaming kadete sa barko. Pero may sasampa naman. Siyempre, ini, in, nag-inspection tayo sa kanyang kabina at marami tayong nakuhang mga pamana. <laughs> So, isa na to. Diba? Susukatin natin. So, this is a Black Liberty. Siyempre, magagamit ko to sa exam. Kapag nag-exam ako, magagamit ko to pag nag-exam ako. Kaya kinuha ko na. Kaya kinuha ko na. Ayan. So, pwede na. Pang-exam lang naman. Ano pa ba? May nakita rin akong slacks. Ito ang hindi ko alam kung magkakasya ba ang slacks na to or hindi. <laughs> Kasi mapayat yung kadete namin. Tingnan natin kung kakasya yung slacks na to. Pero feeling ko hindi eh. Feeling hindi nga guys. <laughs> Sobrang sikip. Oh. Hindi kasya. Eh. Hindi kasya. Sobrang sikip. Ang dami talaga mga free stuff dito sa barko. Ito nga pala yung sapatos na sinasabi ko, Under Armour Charge. Yan. So pwede na rin, bigay lang naman pangharabas kapag magbabasketball. May huli si Mike, mga fish! Ayan.
Saan yung buwan ba?
Isda!
Ilalim talaga.
Ang discharging port nga pala namin ay Honduras at syempre pinayagan kami mag-shore leave. Marami kaming nabili dito. Nung papunta na kami sa supermarket, sobrang lakas ng ulan pero wala makakapigil sa amin. Syempre, ang first stop namin dito sa Honduras ay supermarket. Kailangan namin mag-grocery kung ano man yung mga kailangan namin, personal needs, pagkain, mga inumin, drinks, kahit ano. Yan, grocery muna dahil nagbabudget lang kami.
After that, naglakad-lakad kami kung ano nga ba yung meron dito sa plaza nila. And nothing much, pero at least nakalabas, naka-shore leave, nakapag-isip-isip, ganyan. Marami rin namang pwedeng mabili dito. Pero after namin yan, kumain na kami dito sa Wendy's. Kakaiba yung pagkain nila dito sa Wendy's dahil yung soft drinks nila ay unlimited and kahit anong variety yung kuhain mong Coke, Sprite, Fanta, yan, unli talaga. May banana flavor pa nga na Fanta. Pero syempre sobrang busog na rin. Kaya hindi na kami nakapag-take out ng drinks. Sobrang saglit lang namin dito sa plaza na to dahil nga kailangan na naming umuwi. Almost three hours lang kaming nag-shore leave. Mabilisan lang talaga. Yung bayad sa taxi, ten dollars lang. Pwede na. And na-enjoy naman namin kahit papaano nakalabas kami. And as you can see, yung Honduras, parang Pilipinas lang guys. Yung mga bahay, yung mga tao, almost kakulay lang natin. Yan. Hindi rin naman gaano kaunlad yung bansa na to, pero pwede na. Tignan nyo, parang Manila lang, parang Cavite, ganyan. So, this is it for this vlog. Kakain muna ako ng pansit canton with egg at manunood ng June two. Dune two.
Thank you for watching, guys. Alright!